Lalaki, inireklamo ang kadate nang tumanggi ito na paghatian ng kanilang bill. Babae, nag-walk out. Nagreresulta sa mainit na diskusyon sa pagitan ng mga babae at lalaki kung sino nga ba ang dapat na manlibre sa isang date. Naging patunay nito ang uh, naging experience ng isang Russian man na tumanggi ang kanyang kadate na maghati sila sa bill. Ang dahilan ng babae, alamin. Dalawa lang naman ang maaaring maging resulta ng isang date. Posibleng makabuo ng magandang koneksyon ang dalawang tao at masundan pa ito ng isa pang date. O di kaya naman ay mauwi na lang ito sa hindi pagpapansinan o pagdedesisyon na maging magkaibigan na lamang. Pero para sa ating twenty-eight anyos na lalaki sa Moscow, Russia, ang kanyang first date ay nauwi sa pagsasampa ng reklamo. Bago ang nasabing date, nagkakilala muna ang dalawa sa social media at doon pansamantalang nag-usap at kinilala ang isa't isa bago naisipang magkita ng personal. Yung date nga. Napagdesisyon na nila na magkita sa isang kapihan sa Mira Avenue sa Moscow. Naging maganda naman daw ang takbo ng kanilang meetup. Ngunit bigla na lang nag-iba ang ihip ng hangin nang dumating ang kanilang bill. Nagsuggest ang hindi pinangalan ng lalaki na hatiin ang bill pero agad itong inalmahan ng babae at sinabing mas maraming inorder na pagkain at inumin ang lalaki. Kung kaya naman marapat lamang na bayaran niya ito ng buo. Nauwi sa pag-walk out ng babae ang ilang minuto nilang pagtatalo at naiwan sa lalaki ang bill. Hindi naman nagpadaig ang lalaki sa ginawa ng babae at hindi hinayaan na umalis ito ng ganun-ganun na lamang. Kung kaya dumiretso ang lalaki sa police station upang magsampa ng reklamo sa kanyang runaway date. Samantalang hanggang ngayon ay hindi pa nagkakaroon ng balita kung paano nga ba talaga nagtapos ang masalimuot na date ng dalawa at kung ano ang nangyari sa isinampang reklamo. Para sa'yo, sino ba talaga ang dapat na magbayad ng bill sa isang date? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.